Ang event na ito ay dinaluhan ng mga industry leaders, academic researchers, experts mula sa iba't ibang organizations, at mag-aaral ng iba't ibang unibersidad na naglalayong isulong ang textile sector ng bansa. Sa pangunguna ni DOST PTRI Director Dr. Julius L. Liaño Jr., formal na nagbukas ang 2024 PTC. Sa kanyang mensahe, nabanggit ni Dr. Liaño na mula sa 12 sessions noong 2023 PTC ay nagdagdag sila ng dalawang sessions ngayong taon. Ang mga sessions na ito ay naglalayong matalakay ang iba't ibang topics at issues sa industriya ng textile, tulad ng gamit ng textile sa biomedical field, mga bagong trends at innovation, at textile waste management. Sa kanyang mensahe rin, sinabi ni Dr. Liaño na hindi na lamang para sa pananamit at fashion ang textiles. Dumalo rin sa opening ceremony ang DOST Secretary na si Dr. Renato Solidum Jr. na binigyang diin ang mga problemang kinahaharap ng textile industry dulot ng globalization. Sa kanyang speech, tinalakay din ni Secretary Solidum ang kahalagahan ng pagkakaroon ng transdisciplinary approach para sa paghahanap ng mga makabagong solusyon at inobasyon na hindi lamang makatutulong sa textile landscape, ngunit pati na rin sa konteksto ng natural environment ng bansa. Nagbigay naman ng keynote lecture ang national scientist na si Dr. Lourdes J. Cruz. Kabilang din sa 2024 Philippine Textile Congress ang pag-showcase ng mga likha ng fashion designers mula sa iba't ibang unibersidad sa Pilipinas gamit ang Philippine Tropical Fabrics. Ang formal na pagbubukas ng 2024 Philippine Textile Congress ay simula ng isang kapanapanabik na pagkakataon para sa mga researchers, mag-aaral, mga creative professional, mga industry partner at mga eksperto kung saan tatalakayin, ipagdiriwang at huhubugin ang hinaharap ng industriya ng textile sa Pilipinas.